Guys, magandang hapon to. Nandito tayo kay Boss RJ, no? I-update natin yung mga presyohan ng kanyang relo. So guys, dito. Good afternoon, boss. So, yun, good afternoon po.
Good afternoon din, bossing.
Ano po bang yung mga ano nyo rito, boss? Mga pangmalupitang mga relo nyo rito?
Ayan, puro pang malupitan yan. Switch to, switch. Saka ito, Invicta, Bulgari, Seiko, Divers yan.
Abo.
Original yan.
So, kagaya po nito, boss. Ayan, magkano po ito?
1.5 yan, bossing. 1.5.
1,500, no?
Switch yan, switch makina.
Swiss ang makina nito, 1,500, no? Ayan, guys. Swiss. Ayun. Yung ito po, boss, ano po ito?
Invicta, 2 tons. Invicta yan, sir.
Invicta. Magkano po ito, boss?
1.8. Oh, may bawas pa yan.
1,800 ito. May bawas pa. Ito, 1,800 daw, guys. Oh. Yun. Ang ganda, no? Invicta.
2 tons.
2 tones, no?
Yan, Bulgari.
Bulgari. Ito po, boss. Magkano naman po ito?
2.5 yan, sir.
2,500, guys. Bulgari, oh. Ayun, oh.
Original yan.
Oh, original. Ayun, oh. Ang ganda ng ano, oh. Kita niyo yan, guys, yung makina niya, oh. Ganda, oh. Oh. Automatic po ito.
Battery lang ba?
Ah, battery. Pero ganda, no? Transparent yung ano, kita-kita yung loob. Ayan, Bulgari. Ayan. 2,500, no? Fix na po yun, boss.
May bawas pa yan. May negosyable pa yan.
Oh, may bawas pa. <laughs> Yung ito po, boss.
7 na agwa niyan, divers. Stainless.
Divers.
Original yan.
Ayun, divers, guys, oh. Anong pangalan po na ito? Seiko Divers, guys, oh.
Seiko diver yan.
Magkano naman po?
Nasa 2.5 din po yan, sir.
2,500. Ayan.
Makinis pa yan, makinis.
Makinis, 2,500, no? Seiko Divers. So, dito lang, guys, no? Paano po pala kayo mapupuntahan bago ang lahat, boss? Para sa ating mga viewers. Kasi marami ring nagkaka-interest sa mga ganitong klase ng relo, eh.
Ah.
Nandito po kayo saan po? Sa
Sa Republic Market, sa Recto.
ayun, Recto Avenida po, no?
Oh, Avenida, sir.
Ayun, okay. Yung dito, boss, magkano po ito?
Michael Kors, 1.5.
1,500 Michael Kors.
Ito, Rolex.
Ah, Rolex, oh.
Oh, Submarine.
Submariner. Magkano po ito?
Dos, 2,000.
2,000.
Unisilver, 1.2.
1,2.
Patek Philippe, 2,000 yan.
Yun, 2,000 Patek Philippe.
Hindi na makina.
Yun, oh.
Ay, automatic po siya, no? Ayan guys, ah. Patek Philippe 2000 to. Ayun.
Vintage yan, old model yan.
Ah, yung ganito.
Ah, bihira lang yung mga ganitong ano.
Ah, vintage.
Ito, Rolex Submarine din.
Rolex Submariner. Magkano rin ito, boss? Ay, sige lang.
Saan? Sige, sige. Ito, 2.5 yan, 2.5.
2,500 Rolex. Ito, Timex to.
Ayan, Timex, oh.
Mga magandang klase po yan. Timex.
Oh, oh, 1.5 yan.
1,500.
Seiko.
Ito, bihira na po ito. Rare na rin po yata po ito, no?
Oh. Seiko, Seiko, Seiko yan. Seiko.
Yung Seiko na to.
7 is makina.
7S makina. Magkano po ito, boss?
1.5.
Ayun, no? Kita rin pala yung ano, no? Yan, 1,500. 7S daw yung makina. Seiko, ano. Wala na kayong makitang ganito, guys, ha?
7 is Seiko 5.
Yung ganito, no? Rare na po ito, eh. Hindi na to, no? Luma na to. Pero pa, vintage na rin to, kumbaga. Ayun, no? 2,500, boss, no?
Yes, eh. Hindi, 1,500.
2,000. Ay, 1,500, 1,500. Nako. Sorry, ah. Baka sabihin kumita na tayo, 1,500. Yung ito po, boss.
Ayan, Rolex yan.
Rolex. Magkano po ito, boss?
Ayan, 1.8.
1,800.
Ayan, Wenger. Switch yan.
Magkano po?
1.8 din yan.
1,800.
Switch yan, Ronda makina.
Ah, po.
Switch.
Yung dito, boss.
Ayan, Unisilver, 1,000 yan.
1,000.
Yes, 1,000 din.
Yun, 1,000.
1.5, Japan.
1,500. Ano pong ano ho ito?
Charlie, Japan yan, Japan. Japan.
Oh, opo, 1,500 din.
Parang 2 tons din ang kwan.
Opo.
Design. Ito, Puzzle.
Ay, Fossil to, oh.
Oh.
Magkano po ito?
1.2.
1,200.
Ah, 1,000.
Ito, 1,000. 1,000 guys, oh.
Polo.
Ito po. Anong ano po?
Polo yan, polo.
Magkano po siya?
1,000 din yan, 1,000.
1,000 din?
O, ito, tag 1,000 yan.
Ayan guys, oh, mga tag 1,000 daw to. Ito, mga dito.
Ito, 1.8, switch to, Wenger.
Ayun, 1,800, 1,800.
Mga switch yan.
Ito, ganda oh. Okay, pakita nga natin nun.
Switch made yan.
Ito guys, 1,800, no? Ang ganda oh.
Switch yan.
Swiss. 1,800. Ayan.
Ito, Nautica.
Nautica. Yun oh.
Okay pa yan.
Magkano po ito, boss?
1.5 lang.
1,500. Oh, yan oh. Ang ganda oh.
2115 makina. Makina yan, BX makina niyan.
2. Ayun. 2115 daw yung makina.
BX makina.
Ah, opo. Ayun.
Original makina niyan.
Opo.
Ito, active, switch.
Magkano po yan, boss?
1.5.
Ito guys, so 1,500 oh.
Active yan, active.
Active.
1,500, no? Ganda, no? Yan guys, oh, kita pa rin yan, oh. Kita niyo yan, no? Oh, may pangalan talaga. Ano yun sa side niya? 1,500 na pabuboss. Yun.
Ayan, mga Citizen.
Citizen.
Seiko. Tag 1,000 lang yan, boss.
Ito, mga isang ito, tag 1,000.
Ah, ito, 1,000. Ito, 1.8. Vintage yan eh.
1,800.
Citizen, oh, 7 star.
Ha, grabe ito guys, oh. 1,800. Wala na to kasi hindi mo na ka na makakakita ng mga ganito, no?
Yan, tsaka ito, tag.
Vintage na.
Tag.
Tag Heuer. Ito boss, magkano rin po ito?
1.8 yan, 1.8 din.
1,800.
May bawas pa yan.
Ayan, oh, 1,800 Tag Heuer, no? 1,800, may bawas pa daw ito. Ito mga boss, no? Tag 1,000. Eh?
Oh, 1,000.
1,000, 1,000. Yan, yan. Ito, oh. Oh, Citizen. Tapos marami pa si bossing dito. Ayan.
Ayan, mga guys.
Boss, yung mga nandito, mga ito.
Ferrari.
Mga ito, mga magkano rin po mga ganito nyo. Sige lang, sige lang.
Ito, guys.
Yes.
1,000 yan. Tommy Hilfiger, 1,000 din. 7 Friday, 1.5.
1.5 guys. Pakita natin yung 7th Friday.
Oh, 7 Friday. Mga vintage yan, pawala na yan sa market.
7th Friday, 1,500 guys. So yan, oh. Oh. Aba, ang ganda ng likod ah. Oh. 7th Friday, 1,500 guys. 1,500. Ayan, oh.
Salad ka rin. Yan, yan, latag na yan ko yan. Ano yawa? Ngayon, mga tagiwer. Tag.
Magkano?
22, 200. 1.8 yan.
1,800.
Ito, 1.2.
1,800. 1,2. Ito, 1,200. Oh, ganda oh.
1.2 yan.
Tag din to guys, oh. 1,200, no? Kaganda boss ah. Para sa mga sure buyer, pumunta lang po kayo rito, no? Hanapin nyo lang si ano, Boss RJ.
Boss RJ.
Yan. Ay, ito rin ah. Ang ganda rin ito.
Kanyan, Unisilver.
Unisilver. Magkano po yan, boss?
800 lang yan, 800.
800 guys, no?
Yung mga kuwan lang budget, budget made.
Oh, yung mga budget meal lang ang kaya. Dito, meron din.
Ito, Timex, Moon. Moon piece.
Magkano po yan, boss?
1.2.
1,200. Ayan.
Ayan, marami yan.
Ito, meron ding ganitong klase.
Ayan, 800 lang yan.
Ayan, oh. 800. Ayan. So, okay na. Oh, Rolex.
Ayan, Rolex na tutot. Ita makina nito, Ita.
Eta.
3.5.
3,500.
Ita makina.
Eta machine guys, 3,500, no? Ayun. So, boss, maraming maraming salamat ha.
Oo, marami kayong pagpipilian.
Ayun, si Boss RJ.
Shoutout yan sa mga boss ko.
Ayan, okay po.
Yung boss kong taga Laguna pumunta, salamat.
Okay. Sige po, boss, salamat. Ito yung mga relo ni Boss RJ. So, pag napanood nyo guys, Avenida lang po yan. Malapit na po yan dito sa may ano, sa may McDonald. Gumawi lang kayo ng konti, naglalatag po sila rito. So, ayan na nga guys, dito na lang, hanggang dito na lang ang ating vlog for today sa mga relo ni Boss RJ.
Ako bibili. Bibenta mo nito tapos 3.5 din pala sa akin.
So, sa mga gusto po dyan ha, dito, pumunta lang po kayo rito.
Ha? Wala akong tutubuin. Taas naman.
Hanapin lang si Boss RJ.
Yung kuha mo, patungan ninyo na.